Hi guys! Ito nga palang unang gawa ko sa pag-ukit ng clay. Practice ko ito mag-ukit ng clay. Lahat ng makita kong nagustuhan ko, ginagaya ko. Hindi naman kasi talaga ako taga-ukit. Ang gawa ko noon puro pakinis lang ng mga gawa ng ukit ng iba. Ako ang taga-kinis. Ang gawa ko talaga ay paso. Paso kasi ang naka-assign sa akin na yun ang gagawin ko. Ayun, yun ang sa likod na yun, yung bakal na yun sa likod. Diyan kami gumagawa ng paso na nilalagyan ng caliber para pantay-pantay ang laki, taas, ganun. Ginagawa namin file lang, mano-mano. Wala siyang, ano ba yung tawag dito, makina, mano-mano lang namin ginapile para mabuo ang paso. Ngayon nung huli, patapos na kasi yung pinapasukan naming company. Kaya ito, may tumigil kami maggawa ng paso. Ay nagkaroon ako ng oras mag-practice mag-ukit. Kaya ito, kahit papano, bago ako natigil sa trabaho, nakagawa din ako ng sarili kong ukit. Kahit papano, hindi man siya kagandahan at hindi ko gawa talaga na sarili na ako nag-isip ng design. Gaya ko lang yan lahat sa mga nakikita kong design.
Mula sa Bear Brand. Ito lang.